Saan ba ginagamit yung buntot pagi?
Pangontra sa aswang. Kami Santo Niñong hubad, panghalina, pang-akit sa negosyo.
Santo Niño hubad.
Latin po yung nasa loob niya. Ito yung mag-asawang duwende.
Mag-asawang duwende?
Bawas lason po yan, sa gamot yan sa lason.
May masamang tao sa'yo yung gusto kang lasunin, no? Ito, laki nito ah.
Infinito de Dios po, mga pangontrang gamit sa mga kulam barang.
Infinito de Dios.
Opo.
Infinito de Dios. Kulam, barang.
Sa mga linis, bala, patalim. Iba-iba po kasi ang gamit nila dyan.
Ah, talaga?
Opo, depende po.
Itong itlog,
Batong kalog po.
batong kalog.
Negosyo rin ginagamit.
Ah, pampaswerte rin.
Pampaswerte.
May green, may yellow, puti. Pero pare-parehas lang yan.
Opo.
Pampaswerte. Ito,
Money magnet. Charm, lucky charm.
ayos to ah. Dapat ilan bibili nito?
Mag-asawang magnet po ay yung, opo, yung bilog tsaka isang ganito po siya na magkapares.
Mag-asawa.
Ito ninyong hubad, panghalina, pang-akit sa negosyo.
Santo Niño hubad. Pas, pang-akit din.
Yan, bestseller po sa amin yan.
Ah, talaga? Magkano itong Santo Niño hubad?
one fifty po.
Saan ilalagay ito para maswerte?
Parati mo lang siyang dala-dala.
Ah, talaga? Pwede sa wallet, no?
Bal opo, balutan mo siya ng pulang tela. Lagay mo lang siya sa gamit o sa bag mo.
Santo Niño hubad. Ito medalyon.
Opo. Ah, Sator Coronados.
Anong tawag? Sa tour?
Sator Coronados.
May mga dasal ba to?
Sariling dasal po.
Ah, sariling dasal. Ito,
Tres Pico Romang may pakpak.
Tres Pico Romang may pakpak.
Opo. Yung mga ganyan po, yung Santo Niño Hubad, Roma, Sator Coronados po, ang mga best seller sa amin. Tsaka itong itong Atardar.
Oo nga, no? Ayan.
Atardar.
May Latin na nakasulat, no?
Opo. Ito, Santo Cristong Baliktaran.
Asan?
Ito po. Baliktaran Santo Cristo.
Baliktaran nga. Baliktaran. Santo Cristong Baliktaran.
Yan, yan po ang mga bestseller sa amin po.
Pag ganito kalaki, magkano?
five hundred po.
five hundred.
Depende rin po siya sa mga...
Mm. Tapos may mga langis din kayo, no?
Opo. Ito naman ay ten elements.
ten elements.
Ang bestseller din sa amin sa bracelet.
ten elements.
Meron siyang gumamela seli, sinukuan. Yung sinukuan, pampalubag loob sa mga taong may galit o inggit.
Ah, ganun.
Sampung elemento po siya.
Oo nga, mga kahoy, oh. Kaya ito, sungay.
Sungay po ng usa.
Sungay nung usa.
Opo, ito rin po yung mata.
Anting-anting din to, no?
Lahat po yan.
Oo nga, no? Sungay ng usa.
Ayan na nandito. Nandito na po siya lahat. Magkakasama na.
Ah, oo nga. Kaya ten elements to. Ito yung buntot ng pagi.
Opo, buntot pagi.
Saan ba ginagamit yung buntot pagi?
Pangontra sa aswang.
Ayan, no? Pangontra sa aswang.
Opo.
Oo nga, no? Ipapalo?
Hindi po, nasa pintuan nyo lang siya.
Ano, sa pintuan lang?
Ang kadalasan ginagamit na pahagi yung malaki, talagang pwede na siya ipanalo.
Ah, yung malaki, panghataw, no?
Opo.
Ah, meron ka? Ayan. Ang laki, oh. Ito yung napapanood ko sa Magandang Gabi Bayan, eh. Yung pinangahataw ng albularyo na si Mang Emong sa mga sinasapian at tagwawala. Ito, pag ganito, magkano?
one five po.
one five. Ito, ihampas na to kapag sinapian.
Sa mga ano po, kadalasan po ginagamit ito sa province na.
Hmm, pag sinasapian na, no? And, ito naman, bato.
Batong Bulalakaw, wishing stone din po.
Batong bulalak. Ah, wishing stone. Sa mga gustong mag-wish na magka-jowa, oh. Bili lang kayo rito. Hindi.
Seven dwarf.
Hmm. Nilalagay ito, pampaswerte talaga to. Seven Dwarfs. Gold pa, oh.
Dignum.
Dignum. Ano naman ang dignum?
Sa Banahaw po siya nanggagaling. Kapareho lang siya ng ginagamit na pangontra, ginagamit minsan sa mga nasasapian, pinang-iipit.
Sa mga nasasabihan. Ah, pinang, ito yung pinang-iipit. Dignum. Pinang-iipit ako nga, no? Mga napapanood ko sa Magandang Gabi Bayan. Dignum. Ba't may papel?
Ganon din po yan. Latin po yung nasa loob niya, dasal.
Ah, talaga?
Ito yung mag-asawang duwende.
Mag-asawang duwende?
Opo, ito.
Ah, oo nga. Para saan naman yung mag-asawang duwende?
Sa negosyo, pwede siya sa sugal. Depende rin po siya kung saan siya ginagamit. Pangkalahatan din po.
Itong kahoy?
Tago five five, ang tawag ng customer.
Tagupaypay. Pantawag ng customer sa mga negosyo rin, no?
Opo, patindahan, kadalasan ginagamit.
Ah, oo. Sa tindahan.
Yan, nilalagyan ng langis, kumukulo yan pag may gumagawa na hindi maganda sa'yo.
Ah, ganun. Pag may
May tangka sa buhay mo or ano po.
may gusto mong kulam sa'yo, halimbawa.
Makikita niyo po siya, kumukulo po siya pag may gumagawa na hindi maganda.
Oh, galing ano. Lalagyan mo lang ng langis. Ang tawag dito?
Boteng kulo.
Boteng kulo. Kukulo kapag ano, may masamang tangka sa buhay.
Ah, itong blue.
Bawas lason po yan, sa gamot yan sa lason. Yung mga nalalason po, po inahalo yan sa tubig para isusuka niya yung lason.
Ay, ganon? Sa mga may nalason?
Opo.
Pag may, pag may masamang tao sa'yo gusto kang lasunin, no? Nilason ka.
Ihahalo mo siya sa tubig, tapos yan yung iinumin mo. Isusuka mo lahat ng lason sa nakain mo.
Ay, mga i- nilason sa'yo, no? Isusuka.
Opo.
Ito sa baby? Itong pulang bagay na to madalas nakikita ko sa mga baby sa kamay o kaya nakapardible sa damit. Ikaw, natatandaan mo ba to? Or nakakita ka na ba ng ganito?